Uwahay sa mga followers and non-followers! What's up? What's up? Kay Brand Out. Kay Dari sila. Kay nagpa-fresh-fresh. -fresh. Woo! Dari eh! Kay Y Lingaw. Kay Brand Out. Kay Wain Internet. So, Dari ako diri sa Karaskal, guys. So, kanindot diri guys. Sa view. Woo! So, Dari, shout out! Shout out! Shout out. Shout out. Baka dikipen! Shoutout! Agad yun! Baka <laughs> pa, So, Dary Tayso! Dary ang mga unggoy guys! Nagbitay-bitay guys! Dary na! Hey! Namang gan! ang mga unggoy naglakaw-lakaw sa Taongas! 1, 2, Karkar City! Ay! Pak kalafle Gitu So guys Ini guys sorry ta, lihat itu lingau So oh, Pilih mu diri ah, Mau hapit Diri asal ah, Playground Sakaraskal Kayak naghan diri Mga bata Basin ka web Kamu jalan Daghan diri Kutuk-kutuk <laughs> Oh daghan Jari <laughs> guys Dari adai Shout out Jari pa pidi hey, ah Dari pa guys Ang ato Mga Guapa Woo. Ayan guys Sa agdanan Oh may grade nito Grade 8 Grade 8 Grade 8 oh, Grade 8 sila guys Oh, oh may shout out naman Shout out sa mama Yee Tagilig ako ah So shout out tay Sa imo tay Oh So dari pa guys Kapit na guys Kay guapo naman ta Kay vlogger naman ta So dari pa Wahay oh, So, ano yung mo ni Sir P. Mincuan, ni Sir Joseph? Nag-traject. Nag-dumb up sila diri, guys. hoy dari pa sila. ready standby. ba'y? naman, Jan! Woo! Gari Sakpan! Shout-out! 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 Gari, shout-out! Shout-out, si Pogman guys o oh. okay. Wait, ka diri ah? Oh, oh may um, Jari guys. So, why class is oh. <laughs> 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 Kayak Kay ako nagboot sa ijo <laughs> <laughs> <The laughs> diri Jatuh. Jatuh. padri. What happened to see? Anong, anong sa feelings nyo? Nag-brine out. Kaaya, di So, dari pa guys. So, <laughs> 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 <I can't. laughs> Say hi my vlog. <laughs> Taspan. Teri lah. Eh, yari pa. Nag lingon-lingon <laughs> ni sila, so, guys. Hi. Hi. Teri pa. So, dagan salamat sa inyo, guys. So, amorat to, guys. Kay lingon-lingon, rom so, sabi niya nga ako, uya may pinapagtikay. Oh, ako dyan. So, salamat sa tagi dyan ng cellphone dito Salamat! Eh! Salamat sa iyo sa cellphone. Nagpabuyos ako kay Kayabang Camera. So, amor to guys. Salamat. Support na ka mo guys.